Inaasahang magdedeklara ang Department of Agriculture ng Food Security Emergency sa Enero dalawampu't dalawa, dulot ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas. Ang hakbang na ito ay kritikal para sa mga lokal na magsasaka at ang kanilang kabuhayan. Samantala, muling nag-issue ng Radio Challenge ang Philippine Coast Guard laban sa China Coast Guard Vessel na ilegal na nako-operate sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Layon nito ang proteksyon at seguridad ng ating karagatan. Sa ibang balita, sinalakay ng Bureau of Immigration at N B I ang isang iligal na Pogo Hub sa Parañaque, na nagresulta sa pagkakaaresto ng tatlumpu't dalawa dayuhan. Ipinagpapatuloy ang operasyon laban sa mga iligal na online gaming activities sa bansa. Halos dalawang daan Afghan ang dumating noong January anim para sa huling proseso ng kanilang aplikasyon, bahagi ng kanilang paglipat patungong Estados Unidos. Isang hakbang ito para sa kanilang bagong simula. Gayun din, ang COMELEC ay muling magbabalik sa operasyon ng pag-imprenta ng mga balota para sa dalawang libo at dalawampu't lima elections simula sa January dalawampu't dalawa. Ito ay upang matugunan ang mga pagkaantala sa proseso ng pag-iimprenta. Isang pagsasakdal ang inihahanda ng Department of Migrant Workers laban sa employer na namatay na E B L I sa Kuwait. Ipinahayag ng ahensya na pananagutin ang employer sa kapabayaan sa kaligtasan ng kanilang mga manggagawa. Pagkatapos nito, ang House Committee ay nagplano ng isang investigasyon sa mga vlogger na naglalabas ng maling impormasyon. Layunin nilang alamin kung may koneksyon ito sa mga iligal na operasyon sa bansa. Mahalaga ang pag-usap sa pagitan ng Asya at China hinggil sa South China Sea. Ang rehiyon ay patuloy na nagiging sanhi ng tensyon sa mga karatig bansa, na nangangailangan ng maayos na diplomatikong pag-uusap. Bilang bahagi ng preparasyon, ang COMELEC ay maglalabas ng bagong ballot template para sa mga kandidato. Layunin nilang makumpleto ang produksyon ng mahigit pitumpu't tatlo milyong balota sa Abril dalawang libo at dalawampu't lima. Sa ibang usapin, ang seatbelt ay mandatory para sa lahat ng driver at pasahero sa sasakyan, anuman ang uri nito. Ito ay nakasaad sa ilalim ng Republic Act walong libo pitong daan at limampu, na naglalayong mapanatili ang kaligtasan sa kalsada. Mahalaga ring tandaan na ang lahat, kabilang ang mga government vehicles, ay kinakailangang sumunod sa seatbelt law. Ang hakbang na ito ay nakatutulong upang maiwasan ang mga pagkamatay sa mga road accidents. Samantala, ang mga hindi gumagamit ng seatbelt ay maaring mahuli at pagmumultahin. Ang multa ay nagsisimula sa isang libo pesos at tumataas sa bawat susunod na paglabag bilang bahagi ng pagpapatupad ng batas. Matapos ang kanyang pagdating, si Trump ay nagtungo sa kanyang golf club sa Sterling, Virginia, bilang paghahanda para sa kanyang rally para sa mga taga-suporta. Ang rally ay nakatakdang ganapin sa Capital One Arena. Dahil sa inaasahang malamig na temperatura, ang inaugurasyon ay inilipat mula sa harap ng U S Capitol at ginanap sa loob ng Capitol Rotunda. Ang desisyong ito ay nagbigay diin sa kaligtasan ng mga bisita.
Habang nagaganap ang inauguration, nagbigay ng babala ang mga otoridad tungkol sa matinding winter storm na dulot ng polar vortex.
Ang malamig na hangin ay nagdala ng panganib sa kalusugan ng publiko. Sa ibang balita, inanyayahan ang mga second-generation Filipino sa Greece para sa isang meet and greet sa Philippine Embassy sa February dalawampu't isa. Ang ganitong mga aktibidad ay mahalaga para sa pakikipag-ugnayan sa komunidad. Nagtala rin ang Philippine Embassy sa Egypt ng bagong listahan ng mga available passport for release. Dapat sundin ng mga aplikante ang tamang proseso at mga kinakailangan para sa kanilang aplikasyon. Patuloy na sinusubaybayan ng PAGASA ang lagay ng panahon. Ang impormasyon ukol sa mga pag-ulan at thunderstorms ay mahalaga para sa kaligtasan ng publiko sa buong bansa. Ayon kay Magalong, ang mga pondo ay nakadeposito sa dalawampu't apat na accounts na naglalaman ng tatlo punto tatlo dalawa bilyon sa Land Bank at isa punto isa isa bilyon sa Development Bank. Isang mahalagang aspeto ito sa pamamahala ng pondo ng lungsod. Tiniyak ng alkalde na ang labis na pondong ito ay gagamitin upang bayaran ang mga pananagutan ng lungsod, subalit humiling siya ng extension sa maturity ng mga deposito. Isang hakbang ito upang masiguradong maayos ang daloy ng pondo. Magalong din ang nag-alala na ang issue sa time deposit ay ginagamit laban sa kanya, nagiging dahilan ng mga personal na atake at kampanya kontra sa kanyang administrasyon. Kinakailangan nitong tugunan ang mga isyung ito. Dahil dito, pansamantalang itinigil ang mga aktibidad sa mountaineering at iba pang nature-based tourism sa loob ng danger zone ng bulkan. Ito ay bunsod ng mga ashfall at panganib ng pagsabog ng bulkan. Maraming tourist sites ang maapektuhan kung iaakyat sa alert level apat ang bulkan, kabilang ang mga resort sa Mambukal at Sugar Valley. Kailangan ng mga precautionary measures upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Sa kabila nito, ang provincial government at iba pang ahensya ay handang tumulong sa mga manggagawang maapektuhan sa pansamantalang pagsasara ng mga tourist sites. Ang suporta ay ibibigay sa lokal na antas upang matulungan ang mga naapektuhang komunidad. Sa larangan ng musika, ang mga benepisyo ng award ay hindi lamang para kay Ogie Alcasid, kundi pati na rin sa mga E M artist na tumanggap ng E A E isang libo na tulong. Isang magandang hakbang ito sa pagsuporta sa ating mga lokal na artist. Ang mga gumagamit ng TikTok sa Amerika ay nakaranas ng mensahe na nagsasaad na hindi available ang app sa kasalukuyan. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng frustrasyon sa isang daan at pitumpu milyong Amerikano na umaasa sa platform na ito. Dahil dito, ang kumpanya ng TikTok at ang kanilang may-ari ay binigyan ng siyam na buwan upang ibenta ang app sa isang mamimili sa U S, ngunit hindi nila ito nagawa. Ito ay nagbigay daan sa mga legal na hakbang patungkol sa pagbabawal ng app. Samantala, may pag-asa mula kay Donald Trump na maaring magsagawa ng reprieve na tatlong buwan bago tuluyang ipatupad ang pagbabawal. Gayunpaman, nananatiling tanong kung legal ba niyang magagawa ito.
Ipinakita ang mga potensyal na mamimili ng operasyon ng TikTok sa U S, kasama na ang mga kilalang individual at kumpanya. Interesante ring pansinin na ang ilan sa mga ito ay maaring mga kaalyado ni Donald Trump. May mga A I startup na interesado sa pagbili ng TikTok, tulad ng Perplexity A I, na nag-alok ng mga bagong pananaw sa industriya ng teknolohiya. Ang pag-usbong ng mga ganitong kumpanya ay nagiging mahalaga sa merkado ng teknolohiya. Kabilang sa mga potensyal na mamimili ay mga kilalang tao tulad ni Elon Musk, na may interes sa pagsasama ng TikTok at Twitter. Ang mga ganitong hakbang ay nagiging tanyag at maaring makaapekto sa mga halalan. Ang pahayag ng tagapagsalita ng Hamas ay nakatuon sa kanilang sinasabing tagumpay sa pag-abot ng ceasefire. Sa kanilang mga salita, nilinaw nila ang panawagan sa mga taga-suporta na palakasin ang laban-laban sa Israel. Samantala, ang mga pahayag mula sa mga lider ng Hamas ay naglalaman ng panawagan para sa mas malawak na suporta sa kanilang laban. Ipinapakita nito ang lumalalang sitwasyon sa rehiyon at kanilang mga plano para sa hinaharap. Kasabay nito, nagkaroon ng pag-akyat sa karahasan sa Jenin, kung saan naitala ang pansamantalang ceasefire. Nakasaad na walang armas na naipasa mula sa Jenin Batalyon patungo sa mga puwersa ng seguridad ng Palestina. Samantala, ang imahe ni Doran Steinbrecher na napapaligiran ng mga armadong lalaki ay nagbigay ng bagong perspektibo sa kalagayan sa Gaza. Ipinapakita nito ang realidad na hindi nakikita ng ibang media. Dahil dito, tinalakay ang pagbabago ng naratibo ng Hamas mula sa paghihirap patungo sa tagumpay, na nagbigay ng ibang larawan sa mga tagapanood sa kanluran.
Ito ay isang mahalagang estratehiya sa kanilang propaganda.
Bilang karagdagan, ang pagkakaroon ng simbolo ng bandila ng Palestine sa kwintas ni Doran ay nagpapakita ng cynicism ng Hamas upang ipakita ang mga imahe ng tagumpay sa halip na pagkawasak. Higit pa rito, ang kondisyon ng mga hostages ay labis na mahirap at hindi sila binigyan ng sapat na atensyon mula sa mga internasyonal na organisasyon tulad ng Red Cross. Nagdudulot ito ng mga katanungan tungkol sa kanilang responsibilidad. Ang mga larawan ng pag-uwi ng mga hostages ay nagbigay ng pag-asa sa buong bansa. Ngunit may mga pagsubok pa na dapat harapin. Ang proseso ng kanilang pag-release ay inaasahang magiging mahirap at masalimuot. Sa kabila ng kasiyahan ng mga pamilyang nagreunite sa kanilang mga mahal sa buhay, may mga natitirang hostages na patuloy na nagdaranas ng emosyonal na pag-aalala. Ang sitwasyong ito ay nagdudulot ng matinding pag-alala sa mga pamilya. Maraming pamilya ang nakakaranas ng pakiramdam ng missed opportunity dahil ang ilan sa mga pinalabas ay dapat nasa naunang deal. Ang mga nasawing hostage ay nagiging bahagi ng kanilang pagdadalamhati. Ang pagpapalabas ng mga hostage ay nangyayari sa isang staggered na paraan na nagdaragdag sa anxieties ng mga pamilya. Ang susunod na grupo ng mga hostage ay inaasahang ilalabas sa Sabado. Sa huli, mahalaga ang impormasyon tungkol sa kaligtasan ng mga hostage, subalit ang Hamas ay hindi nagbibigay ng malinaw na detalye. Ang sitwasyon ay nagiging sanhi ng labis na takot at pagdududa sa mga pamilya.